Kinumpirma ng tagapagsalita ng Philippine National Police na may ipinapatayong o may ipinatayong bagong tirahan para sa hepe ng PNP sa loob mismo ng Camp Crame. Pero taliwas daw sa ilang naglabasang ulat, hindi daw aabot sa 25 milyong piso ang halaga nito ayon kay Chief Superintendent Ruben Sindac, ang hepe ng PNP Public Information Office. Ni hindi nga rin daw aabot sa kalahati ng nasabing halaga ang pagpapagawa sa gusali. Maglalabas daw ang PNP ng record ng gastos para dito. Galing daw sa mga donasyong construction materials. Ay, yung ginamit sa pagpapagawa ng gusali. Galing daw sa iba't ibang grupong hindi pinangalanan ang mga donasyon. Ay, bawal yun, di ba?
Hindi po yan dinonate sa isang tao. Hindi yan dinonate sa labas ng kampo. Ang makikinabang po yan ay ang mga susunod na PNP chiefs. Hindi lang isa, kundi yung mga susunod pa.